Sa dulo ng mga alon, sa pagitan ng langit at lupa, may isang bayang umusbong, yumaman, at nagniningning sa kasaysayan ng ating lahi. Isang kahariang nakaligtaan sa ingay ng pananakop at pagbabago. Ngunit ngayon, ating muling babalikan ang Rajahnate ng Butuan. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng Mindanao, sa kahabaan ng Ilog Agusan, naroon ang makasaysayang lupain ng Butuan. Isang pusod ng kalakalan, kultura, at kapangyarihan bago pa dumating ang mga Kastila. Bago pa man umusbong ang mga lungsod sa Maynila o Cebu, ang Butuan ay isa ng sentro ng sibilisasyon. May sistemang politikal, organisadong lipunan, at may maunlad na pakikipagkalakalan sa malalayong lupain gaya ng India, Arabia, at higit sa lahat, China. Sino nga ba ang mga tao ng Butuan? Sila'y mga panday, mga magsasaka, mga mangangalakal, mga taong may sariling wika, paniniwala, at gawi. Nagtayo sila ng mga bahay na gawa sa kahoy, nakatayo sa gilid ng ilog, laging handa sa paglalakbay. Mula sa ginto ng kabundukan hanggang sa mabangong gahom ng gahom o kamanyang, ang Butuan ay kilala sa likas yaman. Ang kanilang kasangkapan at alahas, saksi sa kasanayan ng kanilang mga kamay. Ang Butuan ay pinamunuan ng mga raja. Makapangyarihan, matalino, at iginagalang. Isa sa pinakabantog ay si Rajah Kiling, na unang nabanggit sa mga tala ng China noong one thousand one C E.
Taong isang libo't isa, ang Butuan ang kauna-unahang kahariang Pilipino na kinilala ng China. Ang kanilang misyon diplomatiko ay nagtala ng Butuan bilang isang kahariang may yaman at dangal. Ang tala ng Zhofanji ay nagsabing ang Butuan ay isang dakilang bansa sa Timog Silangan. Kasunod ni Rajah Kiling ay sina Rajah Sribata Shaja, at ang huli, si Rajah Siagu na siyang nakipagtagpo sa mga Kastila. Ngunit dumating ang mga Kastila, taong isang libo limandaan at dalawamput isa, sa pagdating nina Magellan, ay nakatagpo nila ang mga pinuno ng Butuan. Ngunit hindi ito nasakop agad. Hindi ito pinili. Si Rajah Siagu, bagamat tumanggap ng Kristyanismo, ay nanatiling mapagmatsyag. Ngunit sa pagdaan ng mga dekada, unti-unting nawala sa talaan ng kasaysayan ang pangalan ng Butuan. Walang digmaang naganap sa Butuan. Bagkus, ito'y nilamon ng katahimikan, ng pagkalimot, ng pagbago ng daan ng kalakalan, ng pag-ikot ng panahon. Ngunit hindi tuluyang nawala ang kanyang kwento. Sa Butuan, natagpuan ang pinakamatandang bangkang pandagat sa buong Asya, ang Balangay. Isang bangkang patunay ng kakayahan ng ating mga ninuno sa paglalayag at pakikipagsapalaran. Mula Butuan, tumawid sila ng dagat patungong China. Ito'y napatunayan sa mga tala ng Imperyong Song na ang unang mangangalakal mula sa Malay ay mga taga-Butuan. Ginto, porselana, at kasangkapan. Ang lahat ng ito ay tipak-tipak na ebidensya ng isang kahariang mas maunlad kaysa sa ating inakalang nakaraan. Ngayon, ang Butuan ay isang lungsod ng kasaysayan. Sa kanyang katahimikan, naroon pa rin ang bulong ng kanyang nakaraan. Sa kanyang ilog, dumadaloy pa rin ang alaala ng kanyang kadakilaan. At sa bawat batang nag-aaral, sa bawat pusong Pilipino, naroon ang pagkakataon na muling buhayin ang saysay ng Butuan. Sapagkat hindi ito simpleng alamat, ito ay kasaysayan. Sa bawat alon ng ilog, sa bawat bakas sa lupa, ang Butuan ay bumubulong. Ako'y narito, ako'y bahagi ng iyong pagkatao.
Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.